Ako po si Glenn R. Marzo, tubong Pampanga, pero ngayon ay naninirahan na sa Sariaya, Quezon. Dating nagkaroon po ng neurocarcinoma peripheral fibroblastoma o sa madaling salita, ito po yung tinatawag na brain tumor. Na-diagnose ako way back 2021 at nagkaroon po ako ng 6 na buwan na taning sa aking kalagayan at within that month ay oxygen dependent na po ako. Ang karamdamang ito ay gumupo ng aking lakas na kung saan may bahagi ng aking katawan ay nagbibleed. Mata, tainga, ilong, sumusuka ako ng dugo at gulay na ako for how many months. Talagang bedridden po ako. At the same time, maraming mga gamot na sinubok pero one time ay merong isang kaibigan